Paalala lang mga kayami, kwento lang po ng pelikula ang pwede nating ipakita sa inyo. Hanapin nyo na lang yung full movie para makita nyo yung mga eksena na talaga namang yummy yon. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Lagaslas. Nagsimula ang kwento sa binatilyong si Edmar na kasalukuyang nakikipagbunong braso sa kanyang kaibigan na si Junjun. Malapit na sanang umunat ang kanyang mga binte nang bigla na lang siyang tinawag ng kanyang ina na si Aling Loleng. Sakit nun. Pinagalitan si Edmar ng kanyang ina dahil wala na daw siyang ibang ginawa kundi ang magkulong sa loob ng kwarto. Inutusan din siya ni Aling Loleng na ayusin ang mga tubo sa kanilang gripo dahil mahina ang tulo ng tubig. Habang inaayos ni Edmar ang gripo ay masama pa rin ang loob niya dahil biniti ni Aling Loleng ang kanyang pagpapatangkad. Mahapdi talaga yon. Tinalian niya ng goma ang mga tubo ng gripo pero halos wala talagang lumalabas na tubig. Dahil dito ay naisipan niyang sundan ang linya ng kanilang nawasa para tingnan kung meron ba itong tagas. Subalit sa kanyang paghahanap ng butas ay ibang klase ng butas ang kanyang natagpuan. Nakakita siya ng isang palikuran na gawa sa dahon at sakto namang may naliligong babae sa loob nito. Iyari na. Nang silipin ni Edmar ang butas, tumambad sa kanyang harapan ang matatayog na kabundukan sa lupang hinirang. Nakita din niya ang nakatiwangwang na perlas ng silangan kaya hindi napigilang magbayang magiliw ng kanyang watawat. Buenas ng mukha nito. Habang masayang kinakabisado ni Totoy ang pambansang awit ay namumroblema naman ang kanyang ina na nasa palengke. Sinabi ng mga kasamahan ni Aling Loleng na itinakbo daw ng kobrador ang mga perang ibinayad nila para sa pwesto. Paaalisin daw silang lahat sa palengke kapag hindi nila nabayaran ang isang taon na upa na nagkakahalaga ng 2 milyon. Malaking problema talaga yon. Habang naghahaponan ng mag-ina, sinabi ni Aling Loleng na sa halip na magkulong sa kwarto ang binata ay humanap na lang daw siya ng trabaho para makatulong sa mga gastusin. Hindi naman pinakikinggan ni Edmar ang kanyang ina dahil tumatakbo pa rin sa kanyang isipan ang nakita niyang babae. Simula nga nang masaksihan ni Edmar ang hubad na katotohanan, binalik-balikan na niya ang mahiwagang banyo upang gawin itong inspirasyon sa kanyang pagpapatangkad. Isang araw ay naisipan niyang sundan ang babae sa tinutuluyan nito. Dito nga ay makikilala na natin ang babae sa pangalang Karisma. Iyami, naninirahan si Karisma sa bahay ng isang matandang lalaki na nagngangalang Tata Kanor. Hindi na nakakalakad ang matanda kaya si Karisma ang nag-aasikaso sa mga pangangailangan nito. Nabigla naman si Edmar sa kanyang nakita nang silipin niya ang bintana. Nasaksihan kasi niya ang babae na ibinoblow ang lumang kandila ng matanda kahit hindi naman ito kaarawan. Lumalabas na inaasikaso rin pala ni Karisma ang mga pangangailangan ng ikalawang ulo ni Tata Kanor. Talaga namang mapapasana all ka na lang.
Nagsama-sama naman ang lahat ng vendor sa palengke upang humingi ng tulong sa munisipyo. Kumpleto raw ang perang ibinayad nila para sa isang taon na upa. Wala daw silang kamalay-malay na niloloko na pala sila ng kanilang kobrador. Nangako naman ang tanggapan ng munisipyo na tutulungan nila ang mga vendor sa usapin na ito. Pag-uwi ni Aling Loleng sa bahay, nagpamasahe siya kay Edmar dahil masama ang kanyang pakiramdam. Habang minamasahe ni Edmar ang kanyang ina ay masaya silang nagkwentuhan tungkol sa yumao niyang ama. Sa paglipas naman ng mga araw ay lalo pang nahumaling si Edmar sa lupang hinirang ni Karisma. Kung nakapagsasalita lang si Junjun at ang kanyang kanang kamay ay matagal na siyang minura nito. Joke lang. Isang araw ay sobrang nasarapan si Edmar sa pakikipagbunong braso kay Junjun. Nahuli tuloy siya ni Karisma dahil aksidente niyang nahila ang tabing ng palikuran. Nagdahilan na lang si Edmar na nahulog ang laruan niyang lato-lato kaya hinahanap daw niya ito. Hindi naman ipinanganak kahapon si Karisma kaya alam niya na sinisilipan talaga siya ng binata. Pero sa halip na magalit ang dalaga ay inalok pa nito ang binata na samahan daw siyang maligo. Swerte talaga ng mukha nito. Sa loob nga ng mahiwagang banyo ay tuluyan ang pinapasok ni Karisma sa kalangitan ng hindi matahimik na kaluluwa ni Edmar. Yummy yon! Nang makauwi sa bahay ang binata ay bakas na bakas pa rin sa kanyang itsura ang labis na kaligayahan. Natutuwa tuloy si Aling Loleng dahil ngiting aso pa rin ang binata kahit pinagagalitan na niya ito. Pagkagaling ni Karisma sa palengke kinabukasan, naabutan niyang naghihintay sa labas ng kanilang pintuan ang walang kapaguran na binata. Pinatuloy naman ni Karisma ang binata at dito nga ay muli silang nag-flag ceremony sa loob ng bahay na talaga naman. Yummy! Subalit habang binabayo ng magiliw ni Edmar ang lupang hinirang ni Karisma ay bigla na lang nagsalita si Tata Kanor. Dali-daling lumabas ng banyo si Karisma at sa kanya ipinagtimpla ng kape ang matanda upang libangin ito. Naramdaman ni Tata Kanor na may ginagawang milagro si Karisma kaya muli nitong tiningnan ang banyo para makasiguro. Tama sana ang tamang hinala ni Tata Kanor, subalit nagawang makapagtago ni Edmar sa likod ng pintuan kaya hindi siya nito nakita. Nang makabalik si Edmar sa kanilang bahay, hindi niya mapigilang mainis kay Tata Kanor dahil nabitin ang ginagawa nila ni Karisma. May isang babae naman na nagngangalang Salome ang dumating sa kanilang bahay para magpedicure sa kanyang ina. Subalit nasa palengke pa si Aling Loleng kaya alam na nating lahat ang susunod na mangyayari. Napansin ni Salome na mainit ang ulo ni Edmar kaya tinanong niya ang binata kung may maitutulong ba siya para mawala ang init ng ulo nito. Inutusan ni Edmar si Salome na i-blow ang kanyang kandila kahit hindi naman niya kaarawan. Tuwang-tuwa naman ang haliparot na babae dahil matagal na pala nitong pinagnanasaan ang binata. Swerte talaga ng mukha nito. Malapit na sanang tumirik ang mga mata ni Edmar nang bigla na namang dumating ang kanyang ina. Sobrang hapdi na talaga nun, Aling Loleng. Lumipas ang buong maghapon na walang ibang tumatakbo sa isipan ni Edmar maliban kay Karisma. Habang bumubuhos ang malakas na ulan ay lalo pang tumindi ang pagnanasa na kanyang nararamdaman. Kahit pagagalitan siya ng kanyang ina ay hindi na niya napigilang lumabas ng bahay para puntahan ang nakahuhumaling na katawan ni Karisma.
Pagdating niya doon ay naabutan niyang sinasayawan ni Karisma ang matanda habang tumatagay ng lambanog. Nang dahil naman sa katandaan ay mabilis na nalasing si Tata Kanor. Nakatulog na tuloy ang matanda bago pa man mag-init ang kanyang karburador. Dahil dito ay nagkaroon ng ginintuang pagkakataon si Edmar upang kausapin at senyasan ng dalaga. Hindi naman nagdalawang isip si Karisma na muling ipahukay sa binata ang kanyang perlas ng silangan. Kahit nasa labas ang malakas na ulan ay nagawa pa rin nilang magtampisaw sa loob ng kwarto. Iyami nun. Kinabukasan, isang abogado na nagngangalang Acosta ang bumisita sa bahay nila Tata Kanor. Ibinigay ng matanda sa abogado ang kanyang last will and testament. Nakalagay dito na si Karisma ang magiging tagapagmana ng kanyang mga ari-arian. Ganon sana. Matalik na kaibigan pala ni Tata Kanor ang yumaong ama ni Karisma. Simula nga nang masawi sa aksidente ang mga magulang ni Karisma, inampon na siya ni Tata Kanor at pinag-aral. Subalit nang magdalaga si Karisma ay unti-unti na siyang ginagawa ng kabalastugan ni Tata Kanor. May plano pala. Nung una ay nagagalit si Karisma sa ginagawa ng matanda sa kanya. Subalit sa paglipas ng panahon ay unti-unti rin niyang nagustuhan ang kanilang ginagawa. Sobrang nasarapan naman si Tata Kanor sa pag-aasikaso ni Karisma, kaya plano niyang ipamana sa dalaga ang lahat ng kanyang ari-arian. Ganon sana. Nang sumunod na araw ay pinuntahan ni Karisma ang binata sa tinutuluyan nito. Ikinuwento ni Karisma kay Edmar na palipat-lipat daw sila ng bahay ni Tata Kanor upang hindi madiskubre ng mga tao ang kanilang relasyon. Nagtatago pala sila sa mga tao pero iniiwan nilang nakabukas ang bintana habang gumagawa ng kababalaghan. Ayos yon. Sinabi pa ni Karisma na maliban daw kay Tata Kanor, si Edmar pa lang ang kauna-unahang lalaki na napalapit sa kanya at masaya din daw siya sa kanilang ginagawa. Sa paglipas nga ng mga araw ay patuloy na pinagsaluhan ng dalawa ang napakainit na apoy. Hanggang sa isang gabi ay narinig ni Tata Kanor ang malakas na boses ni Karisma habang kumakanta ito ng Lupang Hinirang. Bumangon ang matanda at sumakay sa kanyang wheelchair upang puntahan ang kwarto ng dalaga. Pagbukas niya ng pintuan ay nakita niyang binabayong magiliw ni Edmar ang Lupang Hinirang ni Karisma. Mabilis na tumakbo palabas ng bahay si Edmar at nagmakaawa naman si Karisma kay Tata Kanor na patawarin siya nito. Umiiyak na sinabi ng matanda na handa naman daw siyang palayain si Karisma kung gusto nitong sumama sa binata. Subalit napamahal na si Tata Kanor kay Karisma kaya pinili niyang manatili sa bahay at nangako siya na hindi na ito mauulit pa. Kinabukasan ay binalikan ni Edmar ang bahay ni Tata Kanor dahil nag-aalala pa rin siya sa kalagayan ni Karisma. Labis namang nasaktan ang kanyang kalooban nang makita niya ang dalawa na masayang naglalaro ng patong-patungan. Mahapdi talaga yon. Habang nagmumukmok si Edmar ay muli siyang nilapitan ni Salome upang saluhin ang kanyang problema. Pero galit na itinaboy ni Edmar ang babae dahil malakas talaga ang tama niya sa Lupang Hinirang ni Karisma.
Dahil sa matinding panibugho na nararamdaman ng binata ay tuluyan na siyang nilamon ng kanyang galit. Palihim na pumasok ang binata sa loob ng bahay ni TataKanor na para bang wala ito sa sariling katinuan. Nilapitan niya ang natutulog na matanda tapos ay walang awa niyang ibinuhos ang nararamdaman niyang selos. Nang marinig ito ni Karisma, dali-dali niyang kinuha ang boga ng matanda at pagpasok niya sa loob ng kwarto ay hindi siya nagdalawang isip na paputukan ng binata. Sa kasamaang palad ay hindi nagawang makaligtas ni TataKanor sa nangyaring insidente. Nagpapagaling naman sa ospital ang binata, subalit nagdadalamhati pa rin si Aling Loleng dahil alam niya na makukulong si Edmar. Sa huling eksena ng palabas, nagbigay si Atty. Acosta ng 3 milyon na tseke para sa mga vendor. Nagmagandang loob daw ang kanyang kliyente na bayaran ang utang ng mga vendor sa palengke. Masayang tinanggap ng grupo nila Aling Loleng ang ibinigay na tulong sa kanila. Sinubukan nilang tanungin kung sino ang kliyente ni Atty. Acosta, subalit ayaw daw ipaalam ng kanyang kliyente ang pagkakakilanlan nito. Iyari na, dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Wala po akong maipapayo sa inyo kundi bawas-bawasan nyo ang kabilugan. Mas matalino pa rin ang ulo nyo sa itaas kaya huwag nyong hahayaan na kontrolin kayo ng maliit na ulo nyo sa ibaba. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.